O, diba?
Nalagay sa ako pagkargaan.
Malaman din naman siya. Ayan guys, ang ating mga naani.
Ma, bili na kayo ng mani dito!
Pang Manila.
Hello guys, ayan, good morning. Nandito kami ngayon ulit sa aming farm. Mag-harvest tayo ng mani. So ngayon natin siya harvestin. Pero nag-harvest na sila anod kagabi. <laughs> Nagbawas lang sila kasi hindi namin kayanin ng isang araw. So tatapusin natin siya ngayon. So tara guys, let's go!
Work, work, work again!
Ito guys, yung mga harvest nila andod kagabi. Oh,
Nalagay sa ako na.
Kunin mo yung ano, tray.
oh, diba?
Nalagay sa ako pagkargaan.
Malaman din naman siya.
Ganyan ka pa talaga?
Parang dati lang kantiligaya tayo nag-harvest ha. Ng mani.
Kailan lang tayo ang nagtanim.
Kailan lang natin tinanim ngayon, harvest na naman.
Ngayon, anihin na natin siya.
Diba, ang sarap ng may tinatanim?
Anihin na ang pinaghirapan.
Ang luwang na pala nang nabunutan nila. Buti na lang guys, makulimlim ngayon. Nagmalmalim tayo kindig to ya. Madaling bunutin ang cat.
Mm.
Buti na lang nag-ulan, nag-ambon-ambon. Kaya nabasa ang lupa.
Damdama ah.
Kapuputi oh.
Kaya nga.
Doon lang siya mag-doon.
Oh. Mm.
Hmm, managkape na yan mga yan eh. Nagbaan man silang kape nila kapo.
Hindi na naman magsardeng ang iwat ko magputim dito.
Yan guys, oh, ang gaganda ng ating, ano, ang gaganda ng laman ng ating mani. Ha?
Sa mga gustong order dyan.
Dadalhin po ito sa ano, sa Manila.
Oo, isang libo.
Ibibiyahe namin to sa ano, sa Manila, guys. Sa mga gustong umorder dyan sa malapit sa North Olympus.
Ayan guys, oh, ang haba oh.
Ikaw ang nagatanong kagabi.
Okay.
Marisa.
Marisa na ang pitaw.
Marisa nga.
Umitaw. Ang naka, tinanungan niya siya, Mang Pablo, nalasay. Eh, kung sino daw may, may tindan na
Saan ka mag-harvest ng ano? Mais.
Mga pansiguro yan. Ajis. Ajis yan, pwede na yan. Gulang na.
Daming laman guys oh.
Sabi ng magulang. Kang ajis yan, tuyo na lahat yan.
Kunti lang siguro maanin natin dito sa mais, no?
Oh. Bali.
Hindi nag-ano yung iba eh. Maliliit pa yung iba.
Kaysa naman nagpalay. Tuyot.
Tayo yung isa oh. Buti nag-ulan no, medyo malambot.
Mm. Kapal ng banlik oh. Kapal ng tabon. Batuan to dati eh.
Oh, dito banda eh, puro bato to eh.
Lahat to, puro bato. Nagkanda nga oh. No?
Ito guys, kung napapansin nyo noon, di ba puro bato yan? Ngayon, nagkaroon ng banlik kasi nga nabaha.
Doon ang maganda oh.
Kaya mas maganda na siya ngayon lagyan ng sibuyas.
Wala pang parasang oh. Wala.
Sana ito pa nabanlikan eh, no?
May banlik man yan. Lahat yan oh. Napawan oh.
Ayan oh, gaganda guys oh. Ngayon na, nakaisang timba na sa Pasig. Saan taligaya ay?
Nakabuhos na eh.
Tagal ng taligaya magpuro.
Kaisa na rin? Yung sa akin, oh. Napatuyo ko muna.
Itong area pala dito na yan guys, hindi namin ito matataniman sa susunod na sibuyasan kasi medyo mabato pa siya.
Bali na.
Hindi kaya.
Mabali natin yun niya.
Doon oh, ang ginaturo ko oh. Sayang no, yung ano natin eh, yung ating kalabasa. Nabulaklak pa naman na yun eh.
Hindi natin natikman ah.
Taba-taba na guys ni Yana. Ang sarap kurutin yung pisngi.
Hindi ko pa napan, hindi ko pa nga napansin kahapon.
Tapos yung baba niya, doble na.
Katambot na yung pisngi niya.
Mm.
Sana ganun siya kataba kay Saysay. Saka hindi siya paidam.
Hindi ka tulad na Arbe.
Hindi mo. Mangyan.
Yan.
Army.
Hello guys.
Hello guys.
<laughs> Kadubog mo.
Hello guys ah.
Sa baba na.
Hello guys, sa baba naman nakatingin.
Ano, antay balik pa tayo Oriental?
Balikan natin yung kondoon. Rambutan natin doon.
Nung pauwi na sila kapon, doon ako sa gate. May rambutan pa kayo? <laughs> Wala na. <laughs> Kaya Dami pa kang naghanap.
Dami pa rin naghanap eh.
It's secret.
Nag-harvest na rin sana tayo dun sa kabila ng ganito doon. Yung din naman ni ano doon.
Ah, dati magiging ko nababasa.
Bilang kaya natin.
Ayan mga kadragon, umulan na. Saan kaya yung mga ladies na yon? Oy! Anong ginagawa nyo dyan? Ilang estimate nyo? Ilang kaban?
Tatlo akin.
Apat sa akin.
Apo?
Apaw?
Umaduma nga umadaw?
Talaga, ikaw alam ko ano ko na sa mga ganire.
Dalawat kalahati sa akin. Para may Oo, oh, tandaan na ha.
Tatlo sa akin ha.
Kung ano yung kalabasan, di siya na.
<laughs>
Hindi mo kalagasin? Hindi mo ka manay.
Ibig sabihin, malaki ka nante.
Mababa masyadong ba ang ano?
Hindi nagtaas na ako hindi kaysa noon.
Dalawat kalahati, uncle. Apat. Tatlo.
Apat, apat kalahati.
Ilan sa'yo?
Po? Nakarkaro aday. Lima. Kabasbasit, lima.
Pipilian pa natin sa web box dito. Malaki daw.
Magkano ba kilo ng mani?
Sa bayan, kaban.
Hindi, pag sa Manila, syempre, ano.
Sa Manila siguro.
sixty?
Sa Manila siguro, sana, siyempre sanay sa four kilo.
sixty kilos. Ay, sixty
Kahit anong mani.
sixty isang kilo.
Per kilo.
Mura na rin, kung sixty lang. Mahal kaya itong kanila pag nalaga na. Pagkaunti yung lima.
Ano bang marami? Per kilo o per salop? Hindi.
Salop eh. Kasi dalawang lata yun.
Yung isang kilo.
Isang kilo, ay isang salop dito, sixty. Hmm.
O baka isang kilo din yun.
Pinakamababa sixty.
Yung isang salop.
Isang salap?
Isang salop, di ba dalawang lata yun?
Kung mahal ang, kung mahal ang mani, seventy, gano'n.
Mahal ang mani ngayon.
Ha? Kasano pinangan mo damdam ah? Sila natin na yun. Buksyo ka nagriga mo mga.
And guys, naka ano na tayo isang kaban.
Isang sako. Naku,
Isang sako.
Marsing, limang kaban.
Wow, sarap ng ating ulam guys. Oh, inihaw na bangus.
Pero pang isang mahaba to.
Kape tayo.
May palaman dyan.
Merienda, merienda.
Ayun, oh, saging, ilaga nyo.
Saan ako kasanay?
Kape tayo. Tapos ihaw natin yung talong.
Ano yung tubig mainit?
Oh, dali na natin. Sino ito talong?
Ay, talong. Okra at talong. La, ito pa yung galing sa Oriental.
Ayan, ihawin na natin.
Ano pa eh?
Oh, hugasan na.
May low pressure kasi ngayon guys. Kaya ma, ano, maulan. Yan. Thank you nga pala kasi merong Mangyan Adventures.
Pag-agawan.
Oh. Wow! Jackpot! Sarap! Wow! Sarap! Orange na orange ah. Aligiyan.
Kulang. Kulang, kami.
Magkain tayo ulit ah.
Hmm? Katapos lang namin talaga yung nagkain. Nagsabi si ano, Tambo.
Nakain kami nung nag, ano, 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 punta si Tambo na bahay.
Maka, makaaba.
Atras kasi kayo dito, oh, pag ganyan. Yung kulong nyo na eh, hindi sila makakyat.
Dito nga rin, hindi mo kaya.
Ay, blood ka mo.
Amo mo ibul lang tatabaan ka kanong.
At ani kalamansi ka.
Ayaw niya
Kaya tayo na.
Kaya mo eh. Oh, dami laman sila eh.
Karin ko na. Ay, sayang na.
Biro mo kung itong inulam mo kapon sa kasagsagan ng labanan.
Wala eh.
Wala eh.
Okay guys, after lunch, back to work. Ayan, ang dami na nilang nahimay dito. Malalaki din siya guys, oh. Ayun na lang, ito na lang na. Dami pa din. Dumating yung ating mga backup guys, si Kuya Dan at si Ate Unsang. Hindi kaya.
Kaya ng ladies.
Ano, kamusta? Kamusta guys?
Ito, andito na naman kami nag-ahimay ng mani, guys. Tapos lang namin nagkain.
Sino yung may hula ng tatlong kaban?
Sa Ate Gretchen. Ako, apat.
Ikaw, apat.
Kalahati sa akin.
Pero parang nasa apat siya. Ano sa tingin niyo?
Tama na naman ako, kakaisa.
Apat na kaban. Lima sa'yo, antay? Anim. Anim!
Hmm, kanina sabo kung tamag-tama.
Tatlo na yun.
Oo nga. Tansya na.
Kulang na anim siguro.
Pag na-harvest na to guys, yung mais, pe-prepare naman na andads para pang ano, sibuyas.
Uh, gusto lang po namin i-shoutout si Ka Regino Villarreal from lokal ng uh, New Era Lipa, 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 Batangas City. Ayan. Thank you, thank you po sa panunood at pag-subscribe sa Team D F L ng Mindoro. Ayan. Thank you, thank you so much po. Ingat po kayo dyan palagi. Ayan, nandito po ang iyong estudyante.
Ayan.
Mag-hi ka nga kay Ka, ano, Si Ka Eko.
Ka Eko.
Ayan.
Pinsan po namin siya. Si Mama at si Mami Dragon. Ay, si Mami niya at si Mama Dragon is magkapatid.
Ayan. Thank you, thank you so much po. Ingat po kayo dyan sa Lipa. At sa ating mga kapatid dyan sa Lipa City, sa lokal ng New Era. Thank you po sa panonood.
Nantay, gayak ka na yata dyan. Kailangan ng partner.
Kulang mo sa.
Kaya maghanap ka ng partner mo.
Nakakaano na kami guys, nakakatatlong kaban.
Ako, mag-aanim ata.
Mukhang panalo sa Antiligaya, anim. Ito na lang ang harvestin natin, oh. Bunutin.
Lapit na kami guys, walang tulungan to guys.
Baka mo kayo magimuring.
Oy.
Hindi nagkabit sa kanya, ibang klase,
Isang tray pa lang yan, yung sa baladaan.
Hmm.
Talaga mag, ano din, kasi yung ginano niya, ba't daw nag
Mm, taas.
Eh, kurka.
Mga
Mutain, uncle.
Dalawat kalahati pa lang yun. Okay, ito, ito, tama, tama.
Yan ay sa tuburan.
Eh, isang kababayan.
Okay guys, time check, four twenty ng hapon. Nandito pa rin tayo sa isla. Ayan, mga busy. Sila Ate Greta guys, nauna na at may ano pa sila tupad. Naka-anim din no? Nasa anim na ano.
Hindi lang. One, two, three, four, five, six, seven.
Ang dala lang namin guys na ano, na sako ay tatlo.
Mga walo. Hmm?
Ayun lang yung estimate. Ngayon nakulangan kami ng sako.
May estimate namin, guys.
Yung pala nasa mahigit anim din. Not bad.
Oh,
Tsura ng kamay ko. Oh.
Sa kapito. <laughs> Hindi ba nagbalik unse?
Wala pa kaming idea guys kung magkano ang bentahan ng mani. Sa, sa Manila kasi ito dadalhin nila Ate Greta. Yan, bali, bali paluwas na naman sila.
Nog! May kagbagkatan!
Lord! Paluwas sila, kami lang may iwan. Pati sa Ate Madonna, uwi na din dahil pasukan na.
Amo na po nagulila dyan.
Palaban nga rin tayo, ano, lima.
Mapalaban si Gardo.
No? Ka na ba sa intro mo?
Hello guys! Good morning!
Mur
Welcome back sa YouTube channel ng Team Senior Citizen!
Puro senior na iwan at saka mga baak.
Makilala ko pa nga pala sa inyo si Joy Joy.
Si Nanay Joy Joy.
At si Nanay Pasing Sing Sing.
Si Nanay Tata.
Di butas kasi ini hawakan mo.
Ano?
Ayan guys, ang ating mga naani.
Ha, bili na kayo ng mani dito.
Ma, uh, kuato yung madigbaling ay ka ko.
Pang Manila.
Ah, pil pilian pa ito yata, bago binta.
Iwan na sa kanila kung anong ano nila.
May dalawang kaban pa doon sa ano kubo.
Kasi mag, pag ano ito, pag natutuyo, magkumbat yan eh.
Okay, pauwi na tayo.
Yung ko.
Timba.
Oh, may mga bubong na itong punlaan guys, oh.
Yung pala di nabubungan kinang isek. Luko ah.
Yan, gagawan nila ng bubong para sa ano, protection sa ulan. Lalo ngayon may low pressure daw. So ayan na nga guys, pauwi na tayo. Yan, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode mga ka-dragon.